Hi, magandang araw sa inyong lahat. Uh, welcome sa aking uh, channel. Doon sa mga first time lang tayo mapanood, no? Sa mga naligaw lang tong ating video sa inyong mga newsfeed. At syempre magandang araw doon sa ating mga subscribers and followers sa ating F B page na A T T Y Elvin. Kaya ang pag-uusapan natin ngayon ay ang question ng isang uh, <clears throat> subscriber natin na kung paano daw ba yun. Dahil uh, meron na silang execution sa napanalunan nilang case, no? Umakyat yung kanilang kalaban sa Court of Appeals and then mukhang naka-obtain ito ng favorable decision sa Court of Appeals. Kaya ang tanong, magtutuloy-tuloy ba ang kanilang execution? Eh wala naman daw na issue na temporary restraining order or T R O yung Court of Appeals. So, yan ang ating pag-uusapan based ito sa comment ng ating subscriber. Shout out muna natin ang ating mga masugid na taga-subaybay, no? Mga masisipag mag-share ng ating videos, ating mga followers and subscribers. Alright, so going back, um, kung makikita niyo yung uh, comment nitong ating subscriber, uh, napaka-interesting ng kanyang sitwasyon, ano? That's why uh, kahit na ako ay nasa hotel uh, situation ngayon, eh, ginawa ko ng video to kasi napaka-interesting and uh, magandang malaman ng mga ibang uh, nagpa-follow sa atin and uh, mga subscribers natin yung ganitong uh, sitwasyon na possible din na mangyari sa mga kaso, no? Ang sitwasyon pa niya, actually nakakuha na sila ng pera, no? So mukhang may nag-garnish na si sheriff dito. So magaling yung sheriff nila, naka-garnish. And then uh, nai-transmit na rin yung pera from uh, the bank to the N L R C cashier.
So, nasa kaha na ito ng N L R C and ito lumabas ang decision ng Court of Appeals na hindi pabor sa complainant. And ang tanong, matutuloy-tuloy ba nila yung proseso sa pagkuha ng pera although wala namang inisyu daw na temporary restraining order or T R O yung Court of Appeals? Alright, so bago tayo pumunta doon sa part na i-discuss natin yung mga procedural, uh, aspects nito, uh, let's have an overview muna, no, ng, uh, kaso sa mga ganitong sitwasyon. So nanalo na si complainant sa Labor arbiter, so nag-appeal si, uh, company sa commission, most likely with bond siguro yan. And then natalo si com-, company sa commission. Nag-M R, natalo ulit, no? Umakyat sa Court of Appeals. So parang walang application for T R O ang final nito na petition for certiorari sa Court of Appeals. Now, while in the Court of Appeals, uh, si complainant malamang nag-file ito ng motion for issuance of writ of execution nung nakatanggap sila ng entry of judgment or E O J. Now, nag-grant ang, ang kanilang motion and nakapag-issue ng writ kay sheriff. Si sheriff ngayon, in-enforce ang writ and maybe dahil walang voluntary, uh, payment, uh, nakagarnish ng pera sa bangko. And ang bangko, after sumagot, tinransmit yung pera from the bank to the N L R C cashier, which is usually part of the procedure, na doon naman ngayon nahinto na yung kaso nila. Now, kung sasabihin natin hindi, halimbawa nahinto, ano yung kasunod dapat dyan? So, siyempre, magpa-file si complainant ng motion to release ng garnished amount to the complainant, no? So, ang prayer dyan kadalasan is to direct the N L R C cashier to release the garnished amount to the complainant. Parang ganyan. And then, actually, bayaran ang kasunod niyan. So, I'm looking at mga less than one month siguro baka ma-, magawa na yan. Kasi kadalasan, in one week's time, nakukuha naman yan sa N L R C cashier, di ba? Kung titingnan ninyo ang Citizens Charter na nakapost din sa ating mga N L R C offices, within ten days dapat makumpleto lahat yan.
Anyway, <clears throat> yun na nga, eh, nagkaroon ng uh, supervening event, ibig sabihin nagkaroon ng panibagong sitwasyon na naglabas ng decision ng Court of Appeals adverse or kontra doon sa uh, interest ng ating complainant. So ano mangyayari dito? Magtutuloy-tuloy pa raw ba ang uh, kanilang pagkuha ng uh, pera tungkol dito? Well, I didn't see a copy of that decision from the C A, but based on what we understand and what we experience, kapag nag-issue ang C A ng decision granting the petition for certiorari, normally that sets aside and annuls the decision, interrelated decision and resolution of the N L R C Commission. So lahat yan, uh, baliktad talaga lahat yan. Annulled as if talagang wala, hindi nag-exist yan. Annulled and set aside ang tawag dyan. Ano? So nabale wala ang desisyon ng N L R C Commission and uh, resolution na pabor sa complainant na most likely inaffirm ang decision ng labor arbiter sa baba. Kapag nakapag-file ka ng uh, M R mo uh, within the period, ang ibig sabihin, uh, hindi pa final naman ang decision ng Court of Appeal setting aside and annulling yung uh, decision and resolution ng N L R C Commission. So technically speaking, uh, yung last touch pa rin in the absence of T R O is the decision of the N L R C Commission. So until magkaroon ng finality yan, uh, buhay pa yung decision ng N L R C, no? Uh, pwede mong ituloy-tuloy ang uh, execution mo. Pero expect nga yung opposition coming from the other side unless magkaroon ng T R O si Court of Appeals uh, tungkol dyan. Ang M R mo dapat maagapan mo kasi kung kung hindi ma-file yan on time, eh, malulose mo yung remedy at maging final and executory yung decision ng Court of Appeals in that particular case. So kung annulled na yung decision, interrelated decision and resolution, then there is no basis for the writ of execution. Kapag wala ng basis ang writ of execution, di ano ang ini-enforce ni sheriff, no? So when you, even if you have to file a motion to release dyan sa cashier, uh, motion to release uh, the garnished amount sa cashier, eh malamang ma mag-o-oppose na dyan yung kalaban mo kasi meron na siyang basis na wala nang uh, leg to stand on. Uh, continued execution of the case, the decision uh, used as basis thereon has already been annulled and set aside. Now, that's in my view.
So ano pang ini-execute mo? So most likely, hindi ka na makapagtuloy-tuloy ng execution kapag na-furnish na yung N L R C and Labor arbiter ng copy ng decision ng uh, Court of Appeals uh, setting aside and annulling the interrelated decision and resolution of the N L R C Commission. That's my view. And ako naman, eh, if you really look at it, you honor the decision of the Court of Appeals, huwag ka na muna magtuloy-tuloy sa pag-execute. You respect the decision of the court. Meron ka namang remedy dyan. Ang remedy mo, siyempre, alam naman ng abogado mo yan sa Court of Appeals, is to file a motion for uh, reconsideration. And mag, ano kayo, no? Uh, sa pag-M R ninyo, eh, tuloy ninyo ang execution sa baba. Alright? So, guys, uh, I hope na naintindihan ninyo itong ating mga ang ating videos, ang ating mga puntos, ano, and if you found this helpful, then of course, uh, share na lang ninyo sa inyong mga kakilala, no, sa inyong mga kaibigan, and uh, I hope to see you in my next videos. God bless.